Mahal na Poong Jesus Nazareno, narito naman po kami, iyong mga alagad at mga deboto, sapagkat alam namin, kayo ang lagi naming kasama, anuman ang kabanata at panahon sa aming buhay. Sa mga panahon na kami natutukso ng mga kayamanan at ibinibigay ng mundong ito, ipaalala niyo po sa amin, sandali lang ang mga ito. Sa mga panahon na nais naming sumuko sapagkat kami nahihirapan magpakabuti, magpakatotoo, nahihirapang sumunod sa iyong kalooban, at kami natutuksong umalis na lang, ipaalala niyo po sa amin, sandali lang ito. Sapagkat ang lahat ng ito mababago, sapagkat ikaw ay muling nabuhay, ikaw ay matagumpay, ikaw ang aming Diyos. Mahal na Poong Jesus Nazareno, salamat po sapagkat araw-araw ipinapaalala niyo sa amin, hindi niyo kami iniiwan, hindi niyo kami pababayaan. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.